Ito ba yung mic ko, mga kaibigan? Ah, ah, mga kaibigan. Ah. <laughs> Hindi, sasabihin ko lang sa inyo na na kung po ako ay nag, uh, positive sa COVID. Hello mga ka-tune in! Share ko lang sa inyo yung aking COVID nineteen journey nung magpositibo ako last October twenty twenty-one. Maraming salamat sa inyo na sinamahan ako nung ako'y naka-quarantine. Sa ating mga kababayan na may karamdaman ngayon, ang dalangin ko po ay ang inyong agarang pagaling. Laban lang! Sa pamamagitan ng vlog na to, sana mapagaan ko yung loob nyo at mapangiti sa kabila ng mabigat nyong sitwasyon. At para sa iba naman, sana manatili kayong safe at nasa mabuting kalagayan. Nagmamahal, Tunying. October thirteen, twenty twenty-one. Nilagnat na ako nitong araw na to kaya sa bahay na lang ako nagprograma. Ba,
Kumbachero, kumusta ba? Nasaan ka ba?
nag-i-intro nga ako kanina, hindi mo ako pinapansin eh.
Eh wala, walang lumalabas din eh. Oo.
Ah, ganun, ganun ba? Hindi, nandito ako sa, nandito lang ako sa, sa bahay kasi biglang lumakas yung ulan nung paalis na ako eh.
Oo, ano ba? Mm-mm. Yun, sinasabi ko na nga.
Kinabukasan, nakumpirma sa resulta ng R T P C R test na ako nga eh positibo sa COVID nineteen.
Hi, hi, hi.
Maganda morning! Matapos magpositibo, nagsimula na akong mag-self-quarantine pero patuloy pa rin ang pagpoprograma ko online sa dos por dos.
Oo nga, iba ang sikat ng araw dyan sa inyo. Parang, parang ang sumisikat pa lamang ang araw. Base dyan sa liwanag sa iyong uh, likuran.
Oo. Derasyon muna yung pagkain, Tunying. Ano ba yon? Nagkataon-taon ba yun? Ano, ano nakikita mo? Ano analysis mo? Sa ikaapat na araw ko sa quarantine, saka ko palang ipinagtapat sa inyo, mga ka-tune in, ang aking tunay na kalagayan. Hindi, sasabihin ko lang sa inyo na na kung po ako ay nag, uh, positive sa COVID. Kaya apat na araw na po akong naka-quarantine dito sa bahay. Ang magandang balita lang po naman, pagkatapos po na ako ay, uh, matest, uh, mag, uh, um, positive ano, sa COVID. Ito po ay R T P C R. Ano? Uh, asymptomatic po ako. Paminsan-minsan parang nangangati yung lalamunan ko, konting parang nasamid lang, ano? Pero other than that, wala naman. So nandito lang po ako sa, nakakulong po ako sa selda uh, fourteen. <laughs> Mahigpit ho yung warden ko, si Bailon ngayon eh. Actually, siya rin ang doktor ko. <laughs>
Seventh day ko ngayon, kaya number seven, Jaworski.
Okay na okay ang pakiramdam ko dito. Kung di ako nagpositibo sa R T P C R, aba, iisipin kong wala akong sakit eh.
Talaga napakalaking bagay na ikaw ay nagpapacheck. So itong pagko-quarantine actually is not only to protect myself, uh, but more importantly, to protect my loved ones. Eh, lalo nga ako, di ba, meron akong uh, Zoe dito, tapos may mga iba pang mga kasama sa bahay, si Mami Cel. So sa awa naman ng Diyos, sila pong lahat ay uh, uh, negative sa R T P C R. Ano?
Aaminin ko, nakakabagot ang naka-quarantine.
Kasi maganda.
Buti na lang andyan kayo. Kaya napadalas yung pag-Facebook Live ko eh.
Uh, daming nagbibigay sa atin ng uh, stars, six thousand six hundred two stars. Uh, uh, thank you po. Oy, thank you sa mga well wishes po ninyo. Ah. Ah, thank you.
Get well soon. Sa aking pagko-quarantine, normal naman yung pakiramdam ko.
Gusto kong sabihin na, siyempre, una sa Panginoon Diyos na siya pong uh, nagbibigay ng buhay sa atin at nagpapagaling sa ating uh, karamdaman pag tayo po ay nanalangin sa Kanya. Uh, tingin ko ang laking bagay po ng bakuna. Kahit ako, ang bakuna ko, Sinovac eh. Kung hindi po ako nabakunahan, malamang, kasi may comorbidity po ako. Alam niyo naman ako, media, may diabetes. Kaya kung po, may mga kakabahan ka din kahit papano. Pero sa awa ng Diyos, uh, mild to no symptoms ako mula po nung nag-quarantine po ako. Kaya nakakapasok po ako, nakakadaldal pa rin po ako, no?
Hindi rin ako nawala ng panlasa. Parang mas tumakaw pa ata eh.
Mm. Napakasarap! Ang kamatis na piniga. Eh, kumain na po ba kayo? Eh,
Salamat at sinabayan niyo akong kumain.
Musik na kamay ito. <clears throat> May Clorox yung kamay ko eh. <laughs> Pati paglilinis ko ng banyo, na-share ko na rin sa inyo.
Magbubunot na ako. Ay, salamat sa sponsor nitong uh, bunot ko. Ayan, kay Kuya Eric. Kuya Eric uh, Taberna. Uh, thank you so much.
Alam niyo po ba, kukwento ko lang sa inyo, di ba no isang araw eh, nagkwan tayo, nag, uh, uh, hapunan tayo, ay sinabayan niyo ako sa hapunan ko, no? Tapos, ang ulam natin eh inantala. Ako, sarap na inantala, yung uh, chicharon ng Nueva Ecija. Tapos, uh, meron din tayo dong kwan, yung sardinas, yung sardinas na pula, uh, medyo maanghang ng konti. Eh, ang daming nagme-message sa akin, ginutom daw, at natutuwa naman ako. Pasensya na, pati kayo eh, natakam ko. Peace tayo! E de, mainggit na lang muna kayo sa akin, oh. Ganun talaga buhay, oh. Kita nyo to? Panay kain na lang ang ginawa ko at manginggit. Yun, oh. Hindi. Bango. Nang manginggit. O, yung mga taga Nueva Ecija dyan, oh, alam nyo na gagawin nyo. Bumili kayo ng buro. Dalawang, dalawang supot lang ng buro dyan sa may, may nagtitinda naman ito. Sa tabi-tabi lang eh. Mga tindahan dyan, ha. O, saka nyo uh, igisa. Sa wakas, negative na sa COVID si Tunying. O paano? Laya na tayo, kosa. Ayan, oh. Para ako namamalikmata. <laughs> Tagal, tagal ko na hindi nakita.
Ko din eh. Ah, yung traffic. Oh, ayan oh. Hmm. Andito na po ako sa traffic. Traffic na yung Commonwealth. Ako po eh magpapasalamat lang sa lahat ng mga sumama sa aking quarantine. Pero siyempre, unang-una, salamat sa Panginoon Diyos dahil uh, pinagaling po niya tayo. Ayan. Salamat po, Ama. Lahat naman ay ginagamit niyang kasangkapan para po tayo ipagalingin kung may, meron tayong sakit. Ano?
Matapos kong mag-negative sa COVID, tsaka ko lang naramdaman yung ibang mga sintomas nito. Nanlata ako kahit ako'y magaling na, nanghihina at mabilis mahapo. Iba-iba yung lasting effect ng COVID sa atin, mga ka-tune in. Kaya sikapin nating maging healthy, no? Di lang para sa ating mga sarili, kundi pati na rin para sa ating pamilya. Stay safe and healthy, mga ka-tune in. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!
Sigarilyas. Mm. Sigarilyas at talong. Wala akong talong ah. Mm. Eh, hindi. Ano ba yung bahay kubo? Nalimutan ko. Naalala ko, ito, na meron pa pala ako isang naalala. Nakalimutan ko na. <laughs> Nakalimutan. Nakalimutan ko na. Eh, pasensya na kayo. At uh, nakalimutan ko na yung naalala ko. Ang hirap pati siya.